Pero may papers pa ako sa kanya na tinago, tinatago. Ibigay ko sa inyo.
Sige. Sabi-sabi, sige.
Oo, pabibigay ko sa inyo.
Doon sa ano ka ba dati? Sa ano ka?
Provincial assessor po.
Oo.
Ako po ang boss doon.
Ah, ako yung pumupunta dati.
Ah, ikaw kasama ni mama mo?
Oo.
O yun. Kaya nga nung magsabi na Katapang, nag-iisip na ako.
Hmm.
Pero hindi nabot na 24 oras, bumalik ang Rodriguez po.
Hmm. Ano nga pong pangalan niyo? Oh, di ka mag-anak nga, di ba?
Oo nga, kasi ang pinagmulan niyo, Manuela.
Oo. Oo, sabi ko sa'yo, kamag-anak si ate.
Manuela Rodriguez ng ano.
Oo.
Oo. Gwapo ng si Uncle Frederick mo, ang gwapo-gwapo. Wala, pero untouchable. <laughs> Oo, hindi na rin.
Matanda na yata, parang ano na siya eh. Oo.
Ay, uy, gwapo ning. Maputi.
Naka-video pa naman, mayroong katibayan.
Ay, sus ko. Wala na. <laughs>
<laughs> Ano masakit pala siya ito eh?
Kahit ano, basta ito.
Likod.
At saka ito.
Ah, balikat.
Ito, kasi nag-ano ako sa anak ko, at sa apo ko dito.
Tuhod. Kahapon tuhod lang eh.
Hindi.
Sige lang po. Ay, masakit. Patay tayo.
Oh.
Okay, relax.
Okay naman po.
Okay lang.
Oh. Oh, okay naman.
<laughs>
Mm. Mm.
Hiramin ko lang to. Oo!
Oo, oo. Kita mo yan, eh. Lumulutok. Yan.
Okay.
Ito kasi natakbo ko na kay doktor. Sabi ko, akala ko na-stroke na ako.
Anong sabi?
Kulang daw ako sa vitamin B.
Ah, B-complex. Oo.
Vitamin A Marites.
<laughs> Medyo masakit ito ha. Yun.
Ay, bakit?
<laughs>
Hmm.
Okay. Isa pa. Kapit dito sa liig.
Dito?
Yan, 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 yan.
Hmm.
Ah, si ate pala yun. Kala ko.
Aray, ayun.
Mm. <laughs>
May mga nauna sa nagrereklamo.
Ano pa po, kuya?
Yung paa nakaganon, parang sakit.
Ganon?
Oo.
Okay.
Atras po.
Tara pa.
Yan, konti pa.
Mm.
Bagsak ang paa.
Mm.
Yan. Okay. Kapit dito. Si ate pala yun doon ang pinupuntahan ko dati, nagtatanong ako. Yan, relax lang po.
Okay, opo.
Relax lang. Inhale ulit.
Okay.
Exhale. Okay.
Okay.
Okay. Isa pa.
Dito naman.
Kabila naman. Ganun lang rin.
Ah, ganun.
Yan.
Inhale ulit. Exhale. Okay. Okay. Isa pa.
Isa pa?
Ganun ulit. Yan. Okay. Tingin sa taas. Yan. Oop. Isa pa. Relax lang. Okay, isa pa.
Ah.
Okay, konti pa. Para sa balikat. Okay, isa pa. Oh, yun!
Opo.
Okay.
Opo. Ayos na?
<laughs> Wala pa?
Oh.
Hindi pa. Naka-ano pa lang yun eh. Wala pa tayong dapa. Wala pang higa.
Ay, ganun ba?
Oo. Dapa muna. Yung baba, dito banda sa baba na part. Kunin ko lang tong ano, mic, lipat ko lang. Sige lang. Atras konti. Yan, yan, okay na. Yan, yan. Sige. Walang tumatama sa noo na matigas? Okay lang. Bagsak mo lang, te. Yan. Wait lang. Lipat lang natin to. Inhale. Exhale. Tapos ubusin yung hangin. Diretso lang. Buga, buga, buga. Diretso lang. Isa pa. Buga, diretso. Yun. Isa pa ulit. Inhale. Exhale. Buga lang. Diretso. Oh. Isa pa. Inhale ulit. Diretso lang, buga. Okay. Yun. Naglaguto ka na. Dito tayo masakit? O kabila? Ah, okay. Hindi po, pasok lang. Pwede mo po. <laughs> Ito, doon. <laughs>
Yan, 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 yan.
Ito masakit. Okay. Isa pa. Baba ko konti. Yan, masakit. Okay, wait lang.
Pag ganito masakit? Sige po, ganyan niya po yung kamay. Yan. Sakit? Medyo lang, medyo. <laughs> Medyo masakit, sobra.
Ganda rin ah.
<laughs> Nawala, te?
Oo.
Masakit lang, no? Yun lang po. Uy.
Pwede yan tumakas mamaya gabi at nagsumba, alam ko yun.
Patay na. Dahilan, kasalanan ng naghilot. <laughs>
Hindi ako kasi babae.
Mama, may chance pa daw tumakas ako pero araw-araw.
Yan, pero yan ba?
Yun.
Yan.
Ito yung masakit?
Tuhod ko lang.
Okay.
Pero,
Sarap nun ah.
Ah, sigasik pa.
ano yun? Sarap.
<laughs>
Masang ka bukas? Lakas ng lumagkakad.
Okay.
Okay.
Higa ka naman, te. Yan. Kamusta po pakiramdam?
Sarap.
<laughs>
Ayan, ma'am. Lalakas pandinig mo.
Aroy, dato.
Daturo ng marimo.
Mm.
Ako, Diyos ko.
Mm, sarap.
Baka may iba ka sa'yo sa ako. Ito lang mo.
<laughs>
Ito, sarap.
Sa may bibig po banda, kuya, paputokin niyo.
Tignan natin mamaya kung may lockjaw.
Kilala yan ni mama mo yan.
<laughs>
Yung batang yan. <laughs> Noon.
Vitamins niya po yan.
Relax nyo lang po. Wag,
Mm, Mm.
yun. Okay, isa pa. Okay. <laughs> Okay. Ito yung masakit?
Oo, yan.
Hmm.
Kasi, yan. Nag-ano ako sa apo. Aray, yan na nga. Yan.
Masakit talaga.
Oo. Ay, Roy, sandali lang, Roy, ah. Sakit talaga.
<laughs>
Mm. Yan.
Yan, wala na. Kanina, walang sakit eh.
Oo.
Ito masakit talaga. Ibig sabihin masakit, di ba?
Mm. Ayan. Mm.
Sige. Sinisipa na ako eh. <laughs> Oh, lambutan niyo lang, lambot lang.
Trainer yun ni Manny Pacquiao, ha?
Okay. Oh.
Okay, lambot pa, lambot pa. Huwag lagyan ng tigas.
Mm.
Uy, matigas talaga. Hindi ko matanggal ng sakit nito.
Ah, sige.
Wait lang.
Ba, makabot kayo lang po ito talaga.
Lambot pa. Yan.
Mm.
Oh, bagsak niyo lang, bagsak. Yan. Lambot lang. Yan. Lambot. Bagsak mo lang yung tuhod. Yan. Isa pa. Yan. Lambot lang.
Mm.
Lambot lang, bagsak. Yan. Bagsak pa.
Mm.
Ganyan ang gagawin sa'yo.
Angat na ulit dito sa may unan-unan na wala na.
Mm.
Muna na daw sa office.
Kamusta?
Okay na.
Oh!
Hindi na masakit.
<laughs> Hindi na masakit? <laughs>
Wala nang second session. Gusto pa?
Okay. Relax lang ulit. Parang yung kanina lang. Lambot lang. Yan. Bagsak lang siya. Okay. Bagsak lang ulit. Bagsak lang. Bagsak lang ulit yung tuhod. Isa pa. Isa pa. Bagsak lang ang tuhod.
Hop, tumigas, tumigas. Relax. Ulit. Bagsak lang tuhod. Lambot, bagsak lang. Yan. Okay. Kamusta po?
Okay na. Yan, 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 masakit.
May konti pa. Oh, sige lang, bagsak lang. Medyo natanggal na rin.
Oo. Aray. Aray, yun. Aray. Aray.
Ah.
Matagal na yan, matagal na.
Taon na to?
Oo.
Hmm. Sumaano siya? Yung ano niya, sumasayad. Di ba may dalawang butong ganon?
Oo.
Tapos yung patela dito sa ibabaw. Nagkikiskis siya. Kaya medyo masakit.
Oo, yan, oh, yan.
So, iangat ko lang siya ha.
Oo.
Yung sakit times 2, joke lang.
Yan, yan yung pinipisil mong yan, Doy.
Ito nga po, yung patela to. Angat ko lang konti. Pero nabawasan, bawasan konti. Masakit pa rin tulad kanina.
Hindi na mariam gano'n.
Hindi na masyado. Okay. Ito masakit. Ayun, kumikis.
Hindi.
Ramdaman ko.
Nag-ano ko sa bata eh, sa bathroom.
Nadulas.
Oo, para madudulas yung bata. Inaano ko, iproteksyonan ko, ako ang naano.
Nadulas. Ah, ganito yung kay ano, yung si pangalan nito ah.
Apon na yung anak niya.
Ay, parang ako yung sumusunod.
<laughs>
Trabaho lang naman.
Si Tita Ems, kilala mo, ano, Aburatigi na siya ngayon.
Ems na.
Dito rin sa Puerto.
Parang na ano ko lang pangalan niya.
Dati siyang, ano apelyido ng Tita Ems? Dakir.
Wow, si Emma.
Oo. Yan, ganito rin yung problema niya, nadapa din siya.
Ako talaga sa bata, kasi pinutriksyon ako. Yan, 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 yan.
Oo.
Aray, aray, yan.
Nadapa siya, tapos sabi ng doktor, 150 daw. Oo.
Yan, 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 pinipisil-pisil mo yan. Yan. Yan, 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 yan.
Sabi niya, nag-iipon na daw siya para daw magpa-opera.
Yan, yan, yan. Aray.
Oh! Nararamdaman ko yung ano eh, kiss-kiss niya eh.
Pero sa lumpas ko na lang nga yan.
Hindi matanggal to sa salumpas.
Sige lang. Basta pag hinila ko siya, medyo parang relax lang.
Oo.
Ito yung pinaka the best dito eh.
Okay.
Bagsak mo lang siya, huwag matigasan.
Mm.
Yan. Okay.
Matigasan mo, papakuluan ko yan.
Oo nga. Ah, konti pa. Konti pang lambot. Yan, kailangan parang yan, ganyan siya. Konti pa. <laughs> Pinigilan eh. Ita, yan, yan. Lambot lang yung tuhod. Tuhod, lambot. Tuhod, lambot. Lambot ng tuhod. Ito. Medyo relax lang siya.
Oo.
Inhale. Buga. Yan. Sa pang-inhale. Buga. Yun. Ramdam ko. Sige lang.
Yan, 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 yan.
Sakit.
Oo.
Kasi nakababa pa siya eh. Kailangan maghiwalay ito eh. <laughs> Up, lambot yung tuhod.
Mm.
Yung tuhod, lambot. Sige lang. Relax muna natin yan siya. Up, ito rin, lambot, relax. Yan. Yan. Wala masakit dito, tita?
Wala.
Bukas na si scooter ka na.
Ay.
Okay. Meron, wala? Pag ganun ko, parang nag-ay ka eh.
Mm.
Meron?
Mm.
Ah. Sige, angat ka konti ulit. Meron pala. Ah, sige. Lambot lang ulit. Yan. Lambot ulit. Isa pa. Inhale ulit. Relax lang. Up. Lambot pa, lambot. Yan. Bagsak lang. Yan. Lambot pa.
Hindi na.
Okay. Bagsak. Isa pa. Bagsak lang. Sa kamay ko. Yan. Dito na pamuro si Jeric eh. <laughs> Lambot na lang ang leg. Lambot lang ang leg. Yan. Sakto. Okay. Inhale. Buga. Huwag hinga ka agad para mahaba.
Huwag mo na hihinga. <laughs> Pakiramdaman, pakinggan niya ako. Inhale sa ilong. Tapos buga. Yan, ulit. Inhale. Buga. Buga sa bibig.
<laughs> Hindi mo na, natatawa ako sa iyo, kuya eh.
<laughs> Ulit, ulit. Buga. Huwag mo na hihinga. Isang ano lang. Buga na. Yan. Isa pa. Ganun ulit. Relax lang yung leg. Relax lang, relax lang, relax lang. Huwag mo galawin. Isa pa. Buga.
Tapos ang istorya.
<laughs> Tapos ang istorya. <laughs> Sige, gilid muna, gilid. Huwag ganyan, ganyan. Straight lang. Tagilid, punta lang doon. Konti pa. Yan, okay na. Yan, yan. Kapit lang sa balikat. Yan. Ay, sa siko, siko, siko. Okay. Okay. Straight. Yan. Okay, straight lang. Itong likod, relax mo lang. Inhale. Exhale. Isa pa. Oh, pagpipigilan. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Buga. <laughs> Oh, dito lang. Steady lang. Ganyan lang. <laughs> Okay, wait lang. Straight ito. Ito lang baluktot. Up, straight lang ito. Ito lang baluktot. Yan, baba lang. Yan, yan. Okay. Relax lang, huwag pipigilan. Inhale. Buga, relax lang, huwag pigilan. Oops, relax. Relax lang, sige lang. Relax lang. Yun.
Patay ka.
Patay ka daw. <laughs> Sige lang, ito gamitan natin itong ano, pangpatayan. <laughs> Sige lang, titaas tita. Okay. Okay.
Naalis nga ang sakit.
Naalis daw yung sakit. Inhale. Buga. <laughs> Yung kamay mo titang masakit.
Wala na. Ito, wala. Ito.
Wala na? Yung tuhod. Baba daw kayo. Lakad na muna. Testing lang natin kung makakalakad pa.
Oh, nakakalakad naman ako. Nakaka-jogging pa nga ako eh.
Hindi, testing lang. Baka mamaya hindi na. Di ba? Ah, sige tita. Testing, testing yan. Yung masakit na tuhod, galaw, paano siya?
Ito. Ito.
Oo.
Wala na. Hindi na masakit dito.
Okay.
Hindi na.
Paano daw yung Zumba step?
Zumba step?
Oo. Nag-isip, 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 nag-isip.
Kung soltero na lang.
Oh, sige, sige, testing lang, testing. Yung masakit. Wala na, wala na.
Wala na.
Wala na?
Ito kasi talaga.
Wala na. Patay na tayo dyan. Takasan.
Hahabulin kita kung mayroon pa.
Takasan.
Nakuha ko na yung number ng asawa niya, huwag kang mag-alala.
<laughs> Bagsak mo lang dito. Yan. Wala na yung sakit talaga sa tuhod?
Wala, wala, wala.
Oh?
Ito wala. Wala na. Hindi pinisil mo kanina. Yung sakit.
Masakit.
Hmm?
<laughs> Tingin daw tayo ito. Nga nga ka.
Bakit?
Ah, ah.
Oh.
Sara. Sara. Nga nga. Sara. Ah, meron lockjaw. May sumasakit dito? May tumutunog?
Hindi.
Wala daw. Wala. Ayaw na. <laughs>
Wala na ako, kuya.
Hindi, na-stretching parati.
Oo.
Wala na. Hindi na ako na-stretch ngayon. Wala na. Wala na sa akin ang gobyerno.
<laughs>